So eto mga boss, may bago tayong laruan na kung tawagin ay Smart FI2. Ayan. So meron tayo ditong ECU ngayon, 2P80, na syempre pang Mio i 125. So Mio i 125 po yung unit na nasa harapan natin ngayon mga boss. Pasok tayo sa remap K-line. Ayan. Pasukin natin yung Yamaha. Tingnan natin kung mariremap talaga, kung legit. Ayan, dito tayo papasok sa K-line Yamaha. Tapos itong bagong tool natin, magbibigay yan ng instruction na i-off mo yung susi for 5 seconds, tapos i-turn on mo ulit para ikaw ay makakonect sa mismong tool ni Smart FI. Kasi ito po ay Bluetooth connection. Bluetooth connectivity. Ganun naka-high-tech ito. Ayan, oh. Ito yung information ng motor. Yamaha 125cc 2P80. Ayan, nakalagay. Support, remap. Yes po ang nakalagay. So ayan, pasukin natin yung remapping. So dito, mga boss, pakita ko lang sa inyo. Ito yung mga map na available. Ito po ay mga pre-made na, no? Meron nakalagay dito na increase, decrease by 2, increase by 2, increase 3, increase 4. Fuel po yun lahat. Tapos, yung RPM niya maximum ay 10,300 na. Galing sa dating 9,500. Ayan. So dito, sa all stock engine ng Mio i 125, lalagyan ko lang muna siya ng plus 2 sa fuel. Dahil ito naman po ay all stock lang. CVT lang naman po ang nakalagay dito. So 10,300 RPM plus 2% fuel. Ayan yung ipa-flash natin dito sa unit na ito. Ayan, sundin lang natin yung instruction. Tapos mamaya, i-monitor natin yung AFR kung gagalaw ba talaga. Dahil alam naman natin na itong unit na ito, Mio i 125, pag stock ay talagang lean. Ayan, hintayin lang natin. Magpa-flashing kasi ito mga boss. Nire-ready lang yung unit. Ayan o. Ang nakalagay dyan, flashing data for ECM. Please do not turn off. So ito po yung unit, no? Yung tool na ginagamit natin, Smart FI. Nakakabit sa diagnostic cable, tapos connected dito sa tablet na ating ginagamit. Ito po yan, yung package ng ating bagong laruan. Smart FI2 Diagnostic Tool. So, high-tech na itong diagnostic tool na ito. At ito yung ating tablet na gamit. Dahil kaya niyang mag-edit ng odometer sa mga digital. Kaya niyang malaman kung tampered yung odometer. Kaya niyang mag-retrieve. At kaya niya ring mag-duplicate ng mga keyless na remote. So ayan mga boss, finish flashing data for the ECU. So susundin lang ulit natin yung instruction. Ite-turn off natin yung motor. No? Tapos ite-turn on natin ng 10 seconds. Ayan o.
Susunod lang natin yung instruction. Tapos, imo-monitor na natin siya. So, back tayo. Tingnan natin. I-monitor naman natin yung parameters. Kung nagbago ba talaga. So, dito tayo papasok. Gasoline engine. Ayan. So, dito, i-connect ulit natin yung ating tool dito sa tablet via Bluetooth. Dahil madidisconnect yan tuwing papatayin mo yung susi na binibigyan ka ng instruction, madidisconnect siya. So, kailangan mo ulit i-connect. Susundin mo lang naman yan yung instruction. Napakasimple lang naman. Babasahin mo lang para maintindihan mo. At eto na nga, kumukonect na tayo mga boss. Ayan, nakakonect na ulit tayo. 2PH1, Mio M3. So, click natin yung diagnose para makapag-monitor tayo. Hindi na tayo sa live data mga boss. Dito na tayo sa emission analysis para mabasa natin yung actual air-fuel ratio. Binigyan na naman tayo ng instruction na i-turn off ulit yung ignition switch for 5 seconds and then turn on. Dahil pag mali yung operation mo ng turn off at turn on, hindi siya magko-connect mga bossing. So ayan, connected na tayo mga boss. Nandyan na yung engine speed, RPM, ignition, temperature, oxygen sensor, AFR, fuel trim ng motor, pati battery voltage. So ayan, kung maririnig nyo mga boss, umaandar na yung unit natin na Mio i 125 na pinlashingan natin ng plus 2% fuel. Maririnig nyo lang medyo mavibrate kasi nagbabibrate siya sa rampahan ng motor. Sa pinagsampahan namin ng motor. Nagbabibrate. Ayan, gumagalaw yung oxygen sensor. Yung RPM medyo mababa, itatama ko na lang. Ayan, nasa 1,100 lang, up to 1,2. Ayan, Mio i 125 po yan mga boss, yung unit. Stock ECU 2PH0. Yung iba 2PH1, hindi pa po yun nare-remap. Naghihintay pa po tayo ng update para doon. So i-adjust ko lang po muna yung RPM para mas makita natin yung reading ng AFR actual kapag tama na yung RPM ng motor. So adjust ko lang kahit 1.5 to 1.6. Maibalik lang natin sa standard. Ayan. So ngayon nasa 1.2 siya. Adjust lang natin sa air screw. Ayan, 1.4, 1.5. Ayan, pwede na yan mga bossing. Sa 1.5 papuntang 1.6. Kahit hindi na natin talaga makuha yung saktong 1.6. Ayan, kung mapapansin nyo mga boss, yung AFR, unti-unti nang gumagalaw. Kanina 16, ngayon nagpi-15 na. Meron pa rin yung iba't ibang gauge, no? Dito sa emission analysis. Kaya lang, hindi ko yung preferred. Mas gusto ko dun sa simple lang para mas madaling maipaliwanag. Ayan, dito na lang. Dito na tayo magbasa ng air fuel ratio. Yung 14 mga boss, hindi na yan lean.
Yung ganyang air fuel ratio na reading, AFR kung tawagin, optimal na po yan. Pasok na yan sa optimal. Hindi siya masyado mainit, hindi siya masyado malamig. Nandun na siya sa optimal. Nasa kalagitnaan na yan. Ngayon, pag tinaas natin yung RPM, yung value ng AFR, mas bumababa pa yan. Pag nagpapatay ka naman ng silinyador, tumataas yung AFR dahil namamatay din yung injector mo, no? Tumitigil din sa pagbuga ng gas. So dito, pinakita ko lang sa inyo na legit, nare-remap na po ang Mio i 125. Mamaya, sa dulo ng video na ito, ipapakita ko rin po yung iba't ibang unit na kayang i-remap via K-line sa Yamaha. Ayan mga boss, Mio i 125 Yamaha 2PH0. Yung 2PH1 hindi pa po siya supported, no? Naghihintay pa tayo ng update. At eto, yung iba't ibang motor na pwede sa K-line ng Yamaha i-remap. Meron diyang Sniper, X-Max, NMAX V1, pwedeng pwede po. Yung ibang motor, hindi ko alam kung ano yan. Ito naman yung naghihintay tayo ng update para sa mga bagong ECU na 2PH1, pang M3, MXI, at iba pang motor. Pasio, gear, no? Nandyan na. So sa lahat ng gusto magpa-remap, pwede po muna nating i-diagnose yung motor nyo kung pwedeng i-remap o hindi. Pasyal lang po kayo sa shop mga bossing. Salamat.